Hello guys! Isa na namang kasabihan ang aking babahagi sa inyo. Tanggapin mo ang nakaraan ng walang pagsisisi. Pangasiwaan ang iyong kasalukuyan ng may kumpiyansa at harapin ang iyong kinabukasan ng walang takot. Huwag hayaang sirain ng nakaraang kalungkutan at pag-aalala sa hinaharap ang iyong kasalukuyang kaligayahan. Kaya guys, kung ang nakaraan nyo ay hindi maganda, move on na guys. Parang love life din yan. <laughs> Love life nga. Kung ayaw sa'yo, di sige. Yun ang gusto niya eh. Kaysa naman lokohin ka ng ilang taon na. Magto 27 years ka nang niloloko. Nandyan ka pa rin. Kahit alam mong di ka mahal, ano ka ba? Grow up. Move on. Just pray to God na ma-heal na yung iyong sugat sa iyong puso. Mahirap yan, ma-stress. Huwag mong dalhin yan habang buhay. Yan lang. Thank you.